Suot si Alido Bay. Dito tayo sa may baba. Bahala na si Alido doon. Ito pala yung mga kagamitan ni Alido. Ibinungkal ng ano ng isang makina. No. Ito yun, binilagyan ko kanina ng ano, kakao. Mga kalos, nandito na tayo sa taniman, hola-hola, sa taniman ni Alido. Ito, iniwan muna natin sa kubo yung ating kalamansi gaya ng nasabi natin sa kanya, dadalhan natin siya. Kasi ito, pangatlo na ito, pangatlong lugar. Yung una sa Barrio Icondi 4, kina Ursula. Pangalawa, kina Barrio Biendem, kina Mami Abubu. Tapos ito na si Alido ng pinaka pangatlo. Tapos sa kina Miguel. So ito, hinahanapan namin ng magandang pagtataniman ni Alido. Alido, donde?
Ahí, arriba.
Arriba? Dito rin maganda. Para at least hindi maapakan o pag gumawa ng bakod man doon sa dulo, mas okay. Mas okay siguro kasi may tinuro siya dun sa may malapit sa may pipino. Ali Dubai from Burkina Faso.
No, ¿cómo va? Aquí no.
<laughs> Creo aquí bien.
No, ahí ese tierra no está bien.
No tierra, ¿está bien?
No.
Hindi okay daw yung tierra di.
Aquí.
¿Dónde?
Puede picamos aquí.
Ah, aquí.
Arriba no bien.
Aquí, sí, sí, sí. Espinal. Mejor ahí, más de ahí. Aquí mejor.
No, aquí, aquí, aquí.
¿Dónde mejor?
Aquí está bien.
Aquí bien, eh. Oh, yan. Pareho kami ng naisip ni Ali Dubai. Ito.
Para picar.
Sí, sí, está bien aquí, Alido. Okay? Yung nakaraan, nilagyan na rin namin ng kahoy, yung kina Mami Abubu, di lang nakita sa video. Pero ito lalagyan din namin ni Ali Dubai. Tingnan niyo mga kalos, nagtataka ako ang lalaki ng ano niya. Parang nakita ko ba na parang ibinungkal ng ano ng isang makina. Pero ang ginamit niya lang yung ano, yung palakol. Ito, oh. Nasaan ba 'yon? Oh, ito lang yung ginamit niya. Pero parang pagkakakita ko parang galing. Parang inano niya, <laughs> inararo ng <laughs> kalabaw o yung makinarya.
Ah.
No. Ito yun, binilagyan ko kanina ng ano, kakahon.
No.
Ito yan ah. Solo hasta aquí. Plantar, okay?
Para quitar ese, ¿no?
No, no, no. No quitas. Está bien. Este va a pudrir.
Para... Ah.
Es lata. Mejor, porque este está sensible así. Ali Dubai. In Africa, Ali Dubai. Not in Dubai, in Africa. Es calamansi, se llama calamansi de sí, de limón de Filipinas.
Calamansi
Sabian muy bien esa Ali Dubai.
Okay.
Gaganda na ng mga tanim niya, berde, ang berde, yung pipino. Pero sabi ko sa kanya, bago muna itanim, kukuha mo muna kami ng ano, ng fertilizer. Yung fertilizer na dumi ng kalabaw. Ay, kalabaw, <laughs> hindi pala yung baka. Cebu. Yan, dami niyang ano. Kasi binibili nila ito eh, 6,000 isang ano, mini truck.
Ito na pala yung mga ano niya, pipino, may mga bunga na. Mamaya i-update ko kayo sa may ano niya, may repolyo. Ayun na si Alido, nauna na sa atin. Kasi lalagyan ng ano, sabi ko lagyan mo ng kakadisibo. Ito yung ano, ako na magdala ng ating kalamansi. Diba ganda ng tubo ng kalamansi natin. Mamaya may papabasa tayo kay Alido, kailangan niya manumpa. Kasi di ba yung mga nakaraang ano natin, nanumpa sila. Kaya ito si Alido, lahat manunumpa dito sa pagtanim ng kalamansi kasi importante sa akin to. Dito daw. Yan dito yung itatanim ni Alido. Bye! Yan medyo sabi ano terreno aki ha. Matabay yung lupa rito. Dito napansin ko lang, walang gaanong bulate. Sa atin kasi pag naghukay ka, di ba puro bulate. Dito kahit ganito yung lupa, walang bulate. Yan, sabi ko sa kanya lagyan ng pataba sa baba. Kasi di ba diyan mag-uugat. O, inalo-halo ni Alidubai.
Try.
Yan. Oh. Yan, oh. <laughs> Bagay sir Alidubai. <laughs> Yan, ang ganda ng pagkakatabon. Tinatanong niya kanina kung tatanggalin yung lata, sabi ko hindi na. Kasi va pudrir lata. Ahora vamos buscar de palo, bakod para no molestar.
Palo. No, no ahora.
No ahora?
No.
No ba? No hay alguien va a venir aquí, no?
Nunca.
Kasi wala naman ganong batang naglalaro dito sa walang ganong pumapasok, wala, di naman maano to. Di naman napakan, kaya kahit isang stick na lang siguro, solo uno, está bien. Ngayon, i-check namin yung ibang ano, tanim, yung kangkong, di ba? Ito, may lettuce na siyang tanim ka. Nakamix sa may <laughs> bell pepper niya.
¿Es?
Ah, ese es para agua también.
Agua. ¿Sí has visto?
¿Qué es?
El limón.
Limón también?
Aquí, sí.
Ah, está bien. Tú tienes limón, tiene calamansi también.
Sí.
Yan, may ano rin siya, may lemon din siya. Oh. Sa parece, no? Yan, gaganda rin yan. So, makukumpleto na. Talagang kompleto na yung panahog namin kina Alido. Buti naman at masipag. Ito yung kangkong dito, dumami na oh. Ito yung update mga kaluso. So ito na. Ang dami nang gumagapang oh. Yan oh.
Irigua.
Yan yung kangkong oh.
Baba.
Oh, di ba? Habang may dumating na kliyente si Alidubai, ikot ko muna kayo, update natin yung repolyo, di ba? Kasi first time niyang tinanim yung repolyo. Yan, ito na mga kaluts, ito yung repolyo. So, ang bilis pala. Oh, ang bilis lumaki ng repolyo nyo. Ito, oh. Di ba? Ang gaganda na, oh. Kaya kahit first time yung tinanim, talagang mapapaganda niya yung repolyo. Oh, <laughs> di ba? <laughs> Galing naman. Talagang magaling magtanim si Alidubai. Oh, tapos nilagyan ng gamot yung lettuce. Oh. Tapos parang binagyo rin, oh. Nawala yung bubong niya rito. Ay, tinanggal yata. <laughs> So, ayan, marami na talagang kakaiba na halaman na itatanim dito si Alidubai. Pero yung ano, yung lettuce, di talaga nawawalan siya. Yung lettuce. Saka doon, yung kamoting gapang niya. Ito, yung papaya, still. Walang kamatayang pagbubunga, walang palya o puro paldo lagi sa kanyang papaya si Alidubai. Kasi mga kaluts, alam nyo ba kung bakit papaya ang sinasuggest ko kina Miguel at tinatanim? Dahil kasi pag ito, gaya nito, isang papaya ay nagkakahalaga ng around 50 pesos hanggang 100 plus. Depende sa laki yun. Kung malaki-malaki talaga, nasa 150 to 200 yon o 150 na yung maximum. Ganun ang ano kasi kung marami mabunga, di ba? Mas marami silang mabibenta. Kaya yun yung rason natin kung bakit tayo nagtatanim ng mga papaya kasi mas madaling pamungahin tapos mas maganda yung presyo. Yun yung dahilan natin. Ito pala yung mga kagamitan ni Alido. Meron siyang pang-spray, tapos meron siyang sprinkle. Tapos dito may mga gamot siya. Pero dito, iniwanan niya lang na nakabukas na ganito. So dito wala, sa bandang dito wala naman malikot ang kamay. Yan, nandun si Alido, kumukuha ng ano, kumukuha ng mangga. Yan, Alidubai, Tenemango, Ali Dubai.
Mango, kabar termina.
<laughs> Terminado, yan. Maliliit na lang, pero hinog na. Oh. Hinog niya yung kayong mangga.
Toma.
Ito, oh. Ay bumiling mangga. Itong mangga na to, pag kumain ka, puro tinga ka. <laughs> So balik na tayo kay Alidubai. So kailangan may papabasa na tayo sa kanya yung ating panunumpa sa kalamansi. Siya, kung saan saan nagsusuot si Alidubai. Dito tayo sa may baba. Sundan natin. Kaya pag pupunta ako dito sa kanya, lagi akong naglalaban ng sapatos. Kasi puro putikan, tingnan nyo. Oh. Di ba? Tingnan yung sapatos natin. <laughs> Laban na naman, laba-laba.
Lalabas na tayo rito. Bahala na si Alido doon. Ito na yung final ano natin, final highlights. <laughs> Talaga. Sabi ko sa kanya kahit walang dumadaan na bata o mag-aapak dito, kailangan lagyan mo pa rin ng tanda para di natin makalimutan. Ito na si Ali Dubai. Ilalagay na yung Si.
Así no.
Yan. May papabasa tayo kay Ali Dubai. So ito na si Ali Dubai, mag-aano na siya, manunumpa na sa kanyang kalamansi. In English ha? Kasi English. Nang manumpa si Alidu, yan, sana gumanda yung tinanim natin sa kanya ng kalamansi at maparami pa kung <laughs> magkakaroon ng pasanga. Mga kaluts, ano natin, piliin pa rin natin na maging mabuti sa kapwa kaysa makasira. Yan po laging tatandaan natin and God bless everyone.